Isang pinagpalang araw na naman sa ating lahat mga kabayan. At dahil nga kung makikita nyo, ito po yung ating tataniman ng bawang naman. Dahil nga ito ay atin nang nai-prepare last week, yung lupa. At lalagyan muna natin ito ng matabang lupa dahil nga ito yung ating bawang talagang ready na ngayong panahon para ating itanim. Kaya ito na mga kabayan, yung aking tinanim ng bawang finally. May aasahan na tayo ulit at ito po ay by June, July next year natin mapapakinabangan.